Video ng pagpapatuloy ng isang babae sa isang aso sa gitna ng ulan, nagpaantig sa puso ng netizens. Hindi lamang basta alaga ang mga aso. Sila itinuturing na bahagi po ng pamilya. Mga fur babies na nangangailangan ng pagmamahal, oras at atensyon. Pero paano kung wala sila ng mga ito? Handa ka bang patuloyin sila sa inyong tahanan? Dahil kung si Jane ang tatanungin, oo, papapasukin niya ito. Gaya na lamang ng pagpapatuloy niya sa isang stray dog. Sa viral video sa TikTok, makikita na habang bumubuhos ang ulan, nakita ni Jane ang isang aso na pumasok sa kanilang bahay. Kahit na bawal ang aso sa kanila, hindi niya ito itinaboy. Sa halip, pinabayaan niya itong pumunta sa tabi ng kanilang pintuan para sumilong. Sa isa pang video, laking gulat ni Jane nang bumalik ang aso. Animoy nagpapasalamat ito at makikita na binabantayan nito ang kanilang bahay. Ang eksenang ito ay umani ng almost 4 million combined views. Maraming netizens ang naantig sa kwento ng kabutihan na ipinakita ni Jane at ang act of gratitude ng aso. Naku, nakakatuwa talaga kapag ka ganitong kunwari may additional member of the family at ito ay isang alagang aso. At thank you, Jane, sa iyong mabuting puso.